Bon. Bili ni madam.
Walang pineapple na.
Yan, maraming sabon yan. Puro, sab puro sabon ang pinamili ni madam.
Meron doon, Giovanno.
Yan.
Giovanno pala, boy. Giovanno sa bread cutter.
Bagong pagbablog na naman to, guys.
Sige, ito. Ah, ah.
Yan.
Ay, hindi pa. Hindi pa muna. Matiti pa ako. Nasaan na ba yan?
Ay, nay. Kaya pero yan, nay. Sige pare, lagay mo na dyan pare sa may gilid pare. Ayan, thank you. So maraming sabon to eh.
Sigarilyo ngayon sa tindahan niyo sa street.
Sampo.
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 Sampo na daw. Eh, ano mo?
Oo, yan.
Ano na yata yan? Nine lang yata. Mga vendors dito.
Pineapple na pala, boy.
Yan mga ba, eight, nine.
Meron pala nasa ilalim.
Oh, di ba, di ba? O,
Bali,
nine po.
lima.
lima.
Pare-pares ba price niyan?
Ayan.
Hindi, iba lang ata yung ano. Ano?
Ayan o.
Mas mahal yan.
Anay, ayos yan.
Apat. Tatlo na lang.
Tuloy lang ba?
Yung si Yossi nakuha na.
Malapit lang ang Pure Gold dun eh. Sa Tansanay.
Mabit ko na siya.
Ay, dito na sa may bungad lang. Paradahan, oh, malapit lang lang.
Si Yossi niya, boy.
Sa bungad lang yun eh. Pagpapunta dito, sa bungad.
Bye, thank you.
Ano na dito mo, te? Nasaan na ako? Dito.
Yung sa Pure Gold na, always panalo dyan.
Tara na, bebe.
Oo.
Bye-bye. Balik na lang ako pag ano.
Yan, maliit lang ba? So, palitan natin. Malaki. Yan. Yan. Ah, dilata naman sunod natin. Yan, tama yan na. Thank you.
Ayos naman na Inday. Ay, mga Inday. Sino kasama mo na, mga Inday? Sino kasama mo? Sino kasama mo po? Ah, wala. No problem, tutulungan kita. No problem. Yan ay ayusin mo lang muna ito na ay. Para maganda ang ating pag, ano, pag-vlog. Yan ay. Siyempre. Ito lang natin yan eh. O, ayan o. Yan. Yun ay, mamaya na, tatawagan ko yung ano ko na ay, partner dyan para... May postcard ka ba dyan? Ano yun oh. Maya, tatawagin ko friends ko pagka nandyan na. Maya.
Yung alpha sa ten.
Sige, pila lang kayo dyan, pila lang kayo dyan.
Nanay.
Ayan si Manay oh. Magayon yan oh. Yan, magandang hapon. Yan. Mga dilata ba, tapos mga ano, ketchup. Kasama yan. Parang wala kaya yata kasama ngayon ay. Yung kasama mo dati?
Hindi niya alam, nandito ako.
Pila, pila lang kayo dyan. Ako na bahala dyan.
Ay, hindi niya alam. Dito sa
Di po. Ayusin lang dyan.
Ako lang, pag
Ayusin ko lang to yung ano, mga suka para ibabaw ko. Para hindi mabutas guys.
One kilo? One kilo?
Yan.
Bali ano? Pag ano, sinasabihan ko, sabi ko wala na daw baon. Sili lang daw meron.
Ah, puro dilata na yan guys, oh. Puro dilata na yan.
Kayo lang.
Guys, dilata na yan oh. Yan, maraming dilata yan guys, oh. Ayan oh. Ayan, dilata oh. Yan.
Ayan, isang box lang yan guys. Puro ano, puro dilata lang yan. Ayan, ano natin eh. Ayan o. Mga dilata yan guys. Lahat ng dilata yan, nandito yan eh.
Mga picture ko, ganyan ganyan.
Ayan.
Ano sabihin? Wala kang ano?
Yan.
Sasakay ka dito?
Ah, may kasama pala yung ano, biscuit no? Sige.
Siya sa ano?
Muna na natin muna to. Abutin ko muna po itong dilata.
Sa tricycle
Para sama-sama sa isang box ba?
sa tricycle na may sakayan ng ano sa
Ah, okay. Yung may ano.
meron sa likod.
Okay, okay. May ano sa likod.
May pakpak.
Oo, oh, may pakpak. Okay, puro ano na tayo. Mga ano na to guys. Mga biskwit. Ibabaw natin biskwit. Ay, hindi madurog ba? Ayan, mga nagaganda ang customer natin guys. Oh, ayan, namimili oh.
eighteen seventy.
Ayan, thank you, thank you po sa inyo.
Ano na lang?
Ayan. Ang hapon. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Hanap lang tayo ng ano. Ayan. Ayos lang natin yung box.
Wala na eh, binago na eh.
Ano kasi, magalaw-galaw.
Ano na lang? Ay, magkano ba ito kuya? Ano na lang?
Ayan o. Ayan. Ba, may naligaw pang ano, pineapple oh. Sige, sama natin sa ilalim. May iwanan. Ano. Alright.
Opo, Mi, sa inyo na po yan, Mi. Ayan, inaayos ko na ng ano yan, Mi. Ayan. Tatawagin ko mamaya yung ano, yung
Sabihin, ala.
yung tricycle na ano.
Sabihin, baka mamaya
Oo. Sige, mapapamura tayo dyan. Ako nang bahala dyan magtanong sa tricycle, Mi.
sabihin,
O tayo dyan, Mi, ha. Sige, ayusin ko lang na ito, Mi. Ayan, thank you, thank you. Ayusin na natin ang pagkasalansa para maganda ba. Ayan. Ayan, biscuit sa ibabaw. Ito. Ayan guys, tuloy-tuloy na tayo guys. Ayan o. Mga nagkaganda ang customer yan guys. Oh, ayan o. Oh. Oh, hello. Oh guys, oh. Ayan. Guys, sige, dumaan na kayo pre. Sige, daan na pre. Sige na pre, sige pre, wait, wait pre. Ah, kaya pre, pasok na pre, para makadaan ka maigi pre. Ayan, sige. Ay, may isang box yan ulit, mi. Sige, mi, kaya kaya isang box yan. Kaya natin yan. Yan. Ayan o, ayan o. Sige pre, daan lang pre. Sige, daan lang. Ah, dyan eh. Dito lang tayo sa ating ano. Ayan.
Ma'am, magpupull out na ako ng ano, aluminum tray sa
May isang kahon pa yan, mi.
Kasi maano pagka walang ano, delivery.
Ayan. Kasi pa lang natin to para ayos ba yung pagkain natin. Ano. Isang box yan, at titripan lang para matibay. Siyempre, daan lang pre. Pare, pare, pare. Pre. Daan lang.
Nakaputok ba?
Kami, di ba?
Sige ma'am, sa ano na lang, sa ano, ah, hindi na namin sa July.
May, meron na, may pull out na na ano, sa elevation.
Wag na namin sa kanila July. Saka daw niya titingnan namin.
Ah, isang box na lang yan guys, oh.
Ito ma'am, thirty-three hundred cash, thirty-two fifty palit
Isang box na lang yan.
Pull out ma'am. Opo, sa
Ah, natatapos na yung ano, itong pangalawang customer guys. Ay, may nahanap mo, mi.
Opo, dito ko ma'am. Sabay-sabay nyo lang dito may lahat ng mga items. Simula manggahan ng kaan.
Wala kami, ma ano yung plastic eh. Marupok. Madali mapunit. Ah, magbasket ka or postcard me. Ayos yan. Ayan. Ano? Ah, ano pang habol nun? Ah, mag-ahabol pa siya. Sige, sige, sige. Sige, habol lang. Baka machicherya pa yan eh. Habol yan. Sige, antay lang muna natin yan. Ito na yung ano niya guys. Pinamili guys, oh. Ayan, oh. Ah, pinamili niya guys. Oh. Ito na oh. Ito na guys. Ayan. Marami-rami guys oh. Taas guys oh. Ayan oh, pinamili ni ma'am. Madam. Ayan. Ano. Okay guys, tuloy-tuloy lang tayo. Tuloy lang natin customer guys. Makuha lang yung dinagdag niya na chicherya. Ayan. Tali ko muna na ito guys. Kung ano niya. Ayan. Nga pa guys yung ano. Ah, puso. Yan na nga. Sabi ng pre, naunang pre. Oo. Oo. Ayan. Ayan. Guys, naantay ko lang yung chicherya. Wala pa. Antay-antay lang tayo saglit guys. Yung chicherya babalutin ko. Po, dalang po. Ayan, pinadaan po natin yung dalawang nanay.
Ah, wala pa yung chichirya guys. Habang wala pa yung chichirya guys, magwawalis-walis muna tayo guys. Okay.
Guys yan guys.
Okay guys, oh. Ayan. Para malinis guys, yung pesto natin guys. Ayan. Oh.
Box of plastic.
Ayan guys, walis-walis na tayo guys. Ayan. Maulam. Ano pa tayo guys, sinantay lang natin yung customer guys na pinamili niya, wala pa. So guys, so walis guys, so magwawalis muna tayo habang wala pa yung customer guys.
Hindi na ako magdidilig ng halaman.
Ayan.
May laman ka teste.
Wala pa, nantay ko pa. Marami-rami pa yata ipapahabol ng chichirya guys.
Puro halaman kasi.
Ayan. Ay lang.
Halaman lang.
Chichirya na lang inaantay ko guys. Ano. Antay ko lang yung chichirya niya, wala pa.
Nung linggo, inayos ko bago kami umalis sa Rinso.
Bago balutin ko guys, pagdating yung chichirya niya. Ayan.
Bihira lang makalimos.
Raining in Manila.
Marami pa niya kasing kinukuha ang chichirya dito sa loob guys ng grocery. Ayan.
Naulan na. Dapat lumakas.
Guys, umuulan guys.
Ayan guys. Wala pa yung si ano, si madam. Ayan. Antay-antay lang tayo saglit. Ayan, dumating na guys yung ano, ayan, yung chichirya niya guys, oh. Napahabol guys. Sisimulan na ulit natin pagbabalot ng chichirya niya guys. Pahabol niya yan eh. Ayan. Ami, dadagdag ka pa chichirya mi, okay na yan. O sige mi, dagdag na, dagdag ng chichirya mi. Ayan, nagdagdag ulit ng chichirya.
Pila daw niya na. Meron.
Ayan. Mga chichirya. Daming guys. Ayan. Tapusin muna natin itong dala niyang chichirya guys. Si madam. Ayan. So guys, maraming maraming salamat sa inyo guys. Wala ang pagsawang pagsuporta guys. Ayan guys.
Ah, marami chichirya guys kasi malayo itong ano guys.
Kami na vlogger, Kaorasyon.
Ano natin.
Bakla na yan.
Mga chichirya natin guys oh. Wala pa eh.
Mga kaorasyon.
Naantay pa natin yung mga ano, iba pang mga chichirya.
Ano na eh, di ba?
Kumukuha pa eh. Kaya tinatapos muna natin itong paglagay ng chichirya niya.
Sige, TikTok nga ano nga pagkawin sa Hanging Bridge, sa Kororo.
Ayan guys. Tignan muna natin yung iba pag chichirya niya.
Toledo.
Ayan. Oh, may ay, pasit canton pala yan. Kala ko chichirya. Very good yan. Sige, sige. Tama na natin yung pasit canton na yan. Ito lang pala yung chichirya nyo, madam. Ayan. Kuha ka ba chichirya, mi? Hindi na. Sige, kuha mo na ang kuha yung chichirya. Kaya, panghuli pala yung chichirya na iba.
Tatlong pula kulay.
Antay natin. Balutin muna natin itong pancit canton na binili ni madam. Antay tayo ulit ng chichirya niya. Kuha ulit. Ito. Marami-rami chichirya yan. Yun o. Ayan. Daming chichirya niyan. Kaso wala pa. Isa pa lang. Puro pancit canton na to guys. Ayan. Wala pa yung chichirya niya. Antayin lang din. Kaya guys, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking vlog.
Ayan, chichirya na. Dumating na yung chichirya namin. Ayan na, may chichirya namin eh. Chichirya, tigtigan pa chichirya mi. Okay, okay. Ah, tapusin na natin ito guys. Ito lang yung chichirya niya. Wala siyang ibang kukuhain. Sige po, daan na po. Ayan. Ayan. Sige. Lang. Ayan, patapusin natin itong chichirya niya. Ayan, konti na lang to eh. Ayan, guys. Oh. Ayan, thank you, thank you po. At natapos na din sa pinahabol na chichirya. And God bless you all guys.